Ah. Ah. Oh. Inabot tayo ng ulan mga lodi ko ay. Ah. Grabe. Traffic pa. Ano mga lodi ba? Traffic lang mga lodi. Sabi, baha lakaw dyan, baha. Kaya, dito tayo dadaan sa kabila. Ikot na lang tayo mga lodi. Ah. Sa kabila dadaan. Kabila tayo, kabila, kabila, kabila. Ah. Okay. Di ba lang mabasa, huwag lang makalagi. Baha na yata dyan eh. Baha na. Kabila. Baha na. Oh, mga lodi, marami lang tumitigil na mga tricycle.
At eto na nga tayo mga lodi ko ay inabot tayo ng ulan. Pero wala tayong magagawa mga lodi. Kasi ito ang buhay tricycle. Umulat umaraw, laban lang. Pero na ngayon mga lodi, isang biyahe na lang tayo mga lodi. Kasi basang-basa na yung aking damit. Nilalamig na rin ako mga lodi ko ay. Naaawa lang ako mga lodi sa mga batang mag-uuwian galing eskwelahan.
Oh, malamig! Umuulan na ka to? Baha! Ha? Baha! Baha? Huh!
At eto nga mga lodi, yung kwento ng kasama ko, kababiyahe lang nito kasi panggabi siya.
Kababiyahe mo lang, pinagpapawisan ka na agad. Ha? Oh?
Eto, basa agad siya ng ulan.
Pinagpapawisan ka na. Walking ang lakas ng ulan. <laughs> Ang lamig!
Eto na nga mga lodi, sana wag naman ako magkasakit.
Maswerte yung may madalang payong.
Yung nakaraan linggo lang mga lodi, nagkasakit ako. Sana wag naman maulit.
Ay, yung walang madalang payong.
Kaya kayo mga kapwa ko katoda, mga nagtatrabaho dyan mga lodi, inom tayo ng vitamin mga lodi para may paglaban tayo sa anuman sakit.
So, yung grabing init kanina, sabay biglang uulan. Yan, pasmado. Huwag naman tayo magkakasakit. Ah, naaawa ko sa mga bata, mamaya pag-uwian. Yung mga bata, oh. Uy, mga batang to. Basang-basa na sila, mga lodi.
At eto na nga mga lodi ko ay nagtatawag na ako ng pasahero, mga estudyante, kasi talagang lamig na lamig na ako. Gusto ko nang umuwi mga lodi ko ay pati yung cellphone mga lodi oh, nanginginig.
Sakay kayo, te!
Kawawa ang mga bata. Ayan, mga magulang. Ayan na yung mga magulang. Tutunduan na. Tama na, tundo niyo yung mga anak nyo. Baka di maano. Traffic na mga lodi ko ay. Isang biyahe na lang tayo mga lodi ko ay. Basang-basa na yung damit ko. Oh. Mahina pa naman yung likod ko. Mahina sa lamig. Kaya, isang biyahe na lang, makakuha tayo ng estudyante. Okay na tayo.
At eto na nga mga lodi ko ay dininig na ng Panginoon ang hiling ko na may darating na pasahero.
Sakay kayo, te!
Eto na mga lodi, makakabiyahe na tayo at makakauwi na rin. Yahoo!
Sakay kayo, te! Po? Napakawala yan? Apo.
At eto na nga mga lodi ko ay naawa ko sa mga pasahero ko, magulang tsaka estudyante.
Kaya man tayo.
Talaga makikita mo sa katawan nila na basang-basa na sa ulan mga lodi.
Yun. Naligo na kayo, te?
Sabay ito pa, mapapalayo pa kasi iikot pa ako ng daan kasi baha sa may divine dun sa lugar na dinadaanan.
Okay lang. Baha, baha, baha. Kaya ba? Eh, lalim. Malalim na, malalim.
Kaya umikot ako sa kabila.
Ayoko dyan. Mahal ko motor ko. Baka madali.
At eto na nga mga lodi ko ay pag-ikot ko sa kabila mga lodi, traffic naman ang tumalubong sa amin.
Pa. Naman.
Naku talaga, buhay tricycle driver.
Baha. Ayun pa.
Lahat susugurin, kumita lang.
Ah. Takap na.
Sa sobrang lakas ng ulan mga lodi, pati bag ng bata, basang-basa na.
Ah, abanti, abanti, abanti.
Yari.
Ang lamig.
Ah, ng bag ni Ivan Batang Eh, hindi mo sinabi.
Hmm. Kaya, dami tubig.
At eto na nga mga lodi ko ay ito na yung the moment of truth. Makakauwi na rin sila ate at yung mga anak nila mga lodi kasi basang-basa na talaga sila mga lodi ko ay. At syempre mga lodi, makakauwi na rin ako.
Ano? May gate?
Yahoo!
Dito na lang din kami.
Eh. Mukhang hindi naman siguro. Paano na lang muna.
Ayan na, gilid na.
Salamat po. Kawawa yung bata. Mga bata, basang-basa. Pati yung mga bag. Ah. Wala na mga lodi. Uwi na to. Hanggang dito na lang. Bye-bye!